Ako po si Ernie Ginoo Tamunde. 15 years ago po, ako po yung nabalita na isang Pilipino sa bansang Iran na bibitayin. I-captured ako ng Iran at inakusahan ng spying at drugs trafficking. So ganun po ang dinanas ko doon at ang hatol ko po bitay, kamatayan. So kaya po ako lumabas ngayon dahil ang kaso ko po doon noon ay napaka-sensitive. Pero nung nakita ko ang sitwasyon ni Tatay Digong, dito po ako naantig. Sapagkat ang sigaw ng puso ko ay ganito. Can you imagine po, mula sa ilang presidente po ang dumaan, nagsimula kay President Gloria, lahat-lahat po. Pero pagdating kay Tatay Digong, siya lang ang nag-iisang presidente na bayani sa puso ko at hindi lang sa akin, kundi sa buong sambayanang Pilipino. Alam niyo kung bakit po? Limang Iranian po ang pinagpalit ni Tatay Digong para lang makabalik sa akin. Makabalik ako sa bayang sinilangan ko po. Ako, ordinaryong tao lang po, pero yung limang Iranian po na pinagpalit niya sa akin, mga high profile po yun ng mga tao. Ganun ko po nakita ang halaga. Ang halaga sa isang ordinaryong Pilipino. Pero binuwis ni Tatay Digong ang kanyang buhay, ipagpalit lang ako noon para ako makabalik. Kaya po, sa dinanas ko noon, napakasakit. Ang tagal kong natahimik. Pero ngayon lumabas na po ako kung bakit. Kasi ang dinanas ko sa Iran, sa bansang dayuhan na pinagkait sa akin ang kalayaan. Pinagpalit ni Tatay Digong yun, ang limang banyaga. Pero napakasakit sa akin ngayon po. Sapagkat binigay ng kapwa ko Pilipino doon sa ibang bansa para hatulan. Kaya ko po, dito nananawagan sa buong bansa, hindi nakikita ng mga karamihan, lalo na yung against sa kanya. Dahil ang akala na puro patayan, hindi po. Ako nag-iisang patunay na niligtas ni Tatay Digong sapagkat nakikita niya ang kadugo niya na inosente sa bansang Iran. Kaya ako nakabalik po. Mga kababayan, sa buong mundo, nandito po ako nananawagan na iisang ordinaryong Pilipino. Ganun po ako pinahalagahan ng ating tatay para makalaya at maramdaman at maranasan ang kalayaan. Gusto lang po ni tatay na palayain tayo sa kasamaan. At alam po ng lahat kung gaano po niya pinapahalagahan ang ordinaryong Pilipino tayo laban sa kasamaan. Pero ngayon, siya nagsasakripisyo. Kaya po, ako'y naniniwala na kung paano niya ako kinuha sa Iran at kung tayo'y magkakaisa, kaya nating bawiin si tatay doon sa mga dayuhan. Bring him back! Pabalikin natin si Tatay Digong. Maraming salamat po.